So, ayan, sarap ng panahon dito sa amin. Maaraw, mainit. Tignan nyo, naka-t-shirt lang tayo ngayon. Mamaya na tayo magsuot ng uniforme kasi pabiyahe tayo ngayon sa ating security job. Halos katatapos lang din ng trabaho natin sa grocery. So, ganun talaga yung kuwan pala dito sa kuwan, sa ibang bansa, lalo na dito sa U S. Kung yung sinasahod mo is parang halos kulang o sakto lang, required ka na magtrabaho, double job, para naman kahit papaano is makakatulong ka, hindi kaya maaalalayan mo yung pang-araw-araw ninyo dito. Kasi dito mahal yung kuwan, mahal yung mga bilihin, mga apartment, mga ganun, mahal. Pero dito, sa totoo lang, hindi lang naman tayo mga Pilipino yung uh, laging kumukuha ng kuwan, ng double job o nagtatrabaho ng dalawa. Marami ring ibang lahi dito na nagtatrabaho dalawa, tatlo, depende kung may mga bakanting oras sila. Kasi nga yun nga, dahil sa cost of living dito sa U S, masyadong mahal. Tapos syempre, nakadepende rin naman kung saan kang kuwan, saang lugar, kung saang city ka, kung saang state ka na, put, na kuwan, na nakatira. So kung nasa proper ka, downtown, mga ganon, tsaka malapit sa mga trabaho, yan, ibig sabihin yung mga apartment dyan, o di kaya yung mga bahay na pinaparentahan, masyadong mahal. Yun. Unlike sa mga malalayo, may mga distansya, mga isa, dalawang oras na biyahe, mura lang doon yung mga renta compare dito sa downtown. <clears throat> Pero ang kagandahan lang naman dito sa kwan, sa U S, ewan ko lang sa ibang state ha. Dito kasi sa area namin, Washington, kahit pa dalawa trabaho mo, tapos kung halimbawa may extra ka pa isa sa buong linggo, hindi siya ganun kahirap o di kaya hindi siya ganun kabigat. Kasi yung trabaho naman dito, kung sanay ka sa mga mabibigat na trabaho, pahirapan na trabaho sa Pilipinas dati, Kayang-kaya mo dito. Napaka easy, kumbaga, na trabaho. Di kagaya sa Pilipinas na, alam mo yon, yung tipo na isasagad yung lakas mo sa isang trabaho pa lang. Dito, nakakadalawang trabaho ka na, kondisyon ka pa. Yun nga lang, yung isa lang na kalaban ko dito para sa akin, yung puyat. Antukin kasi ako eh. Mabilis ako antukin, tapos lagi akong natutulog, mga ganun. Eh, yung isang trabaho ko, madaling araw ako umaalis. Gumigising ako ng alas tres para mag-prepare, ilabas yung alaga namin, si Brody. Tapos mga three, three forty ganyan, babiyahe na ako papuntang trabaho. Kasi medyo malapit lang dito sa amin yung, yung sa grocery ko na trabaho. Nasa ten to twelve minutes lang drive. So, malapit lang. Yun lang yung isa sa mga parang nakakakuan din minsan, yung madaling araw nagigising kasi kasarapan ng tulog yan, di ba? Sarap sana matulog. Pero ganoon talaga yung buhay dito. Kailangan mong magtiis, magtiyaga. Kung may plano ka sa buhay mo, kung gusto mo na makakaipon ka, o di kaya kung gusto mo na kahit papaano nakakapagtabi ka, may gusto kang bilhin, kailangan mong gawin yon. Kailangan mong maghanap ng uh, extra na kung saan pwede kang kumita ng mas malaki. Yun nga lang, sabi nila, totoo naman din na pagka malaki sahod mo, malaki rin tax. Pero okay lang yan, oy. Diba? Ang importante, meron. Tsaka dito, parang napakasarap magtrabaho, napakagaan. Hmm. Lalo na pagka yung sa security. Security naman kasi hindi ganun kahirap eh. Mahirap lang yung para sa akin yung mga gagawa-gawa ng mga report, nakikipag-usap sa mga matataas nila. Eh, di ba? Hindi tayo ganun ka-confident. Pero buti na lang mabait yung kasama ko doon. Para saan pa katagalan, masasanay din tayo sa mga ganyang bagay. Tsaka dito, alam nyo ba kung bakit marami rin dito sa U S na nagdo-double job? Kasi yung iba ginagamit sa pag-aaral ng mga anak nila. Iniipon nila yun para sa mga pag-aaral ng mga anak kasi mahal yung dito pag-aaral. Ma- mahal yung kolehiyo dito sa U S.
Pero may mga public school din naman dito na na medyo mura-mura. Pero depende siguro sa kwan, depende siguro sa kurso. Kaya nga yung mga tao dito sa amin, dito, mas kimu-, mas kumukuha sila ng mga certification, ng mga kwan, mga training. Basta yung mga nagagamit nila dito pagka yung high school graduate ka. Ang ganda ng sakyan niya. So, ayun nga. Kahit pa sabihin nila na dalawa, tatlo trabaho mo dito, ang importante nag-i-enjoy ka, walang problema yun. Andun na tayo sa sinabi ko kanina na nakakapuyat, pero pag gumising ka naman, bumangon ka, stretching lang, sapat na, gising na yung diwa mo. Pero minsan talaga hindi maiwasan na kuwan, na inaantok sa trabaho. Lalo pag kayong Sabado, Biyernes sa Sabado sa, sa akin na schedule. Kasi doon ako nagtatrabaho sa kuwan eh, sa produce doon sa kabila. Nakakaantok doon. Kaya nga pagtapos ko doon, mas gustong gusto ko pa na lumilipat doon sa mga buhatan, sa mga, ng mga prutas, para gising na gising yung diwa. Para pagpasok dito sa security job, gising pa rin. So, tara, samahan niyo ako sa, ano, sa site ko. Kita niyo yung kalsada, di ba? Ang ganda. Ang ganda, laki. Hindi matraffic, maluwang. Pero may mga times din dito na matraffic yung lugar na to. Lalo yung sa kaliwa, oh. Yung pero dito sa dinadaanan ko ngayon, bihira lang to. Kasi puro pa-exit to eh. Puro pa papunta sa kabilang lugar. Mm, hindi kaya dito sa kabila, papunta sa mga sentro. So ayun, sa mga nagpaplano na na pumunta dito, yan, magiging posible na kagaya ko rin kayo na magdo-double job kung hindi kayo magtatrabaho sa mga opisina, mga corporate, mga ganyan. O di kaya, yung mga nurse nga natin dito, yung mga kakilala na ko, yung mga naging kakilala namin, sabi nila, malaki yung sahod ng mga yan, pero kumukuha pa rin sila ng overtime.
Kawawa din pala sila, no, mga nurse. Puyatan din yung trabaho nila. Pagod. Tapos, kung sino-sino, tsaka kung ano-ano ugali pa yung mga nakakasalamuha nila. Araw-araw pag nasa duty sila. Parehas lang din naman din sa amin sa security. Pero ang kagandahan lang kasi sa security, buong kwan lang eh, yung sa kumpanya lang nila. Halos sa isang taon ko dyan, halos kilala ko na halos lahat-lahat yung mga nagtatrabaho dyan eh. Memorize ko na yung mga mukha nila. Pero sa pangalan, mahirap bigkasin yung mga pangalan nila. May mga mahaba, may mga kakaiba. Hindi kagaya sa mga Pilipino, di ba? Pag Pilipino, napakadali lang kuwan, tandaan yung mga pangalan nila. Hmm. Unlike sa ibang lahi na, na ang haba, tapos yung iba unique. <clears throat> Pero masaya magtrabaho dito. Enjoy mo lang yung sarili mo. Huwag masyadong seryosohin. Kasi pagka masyadong seryoso, ah, wala. Maboboard ka din, ikaw din yung mahirapan. Kaya mag-enjoy ka lang ay. Yan, malapit na tayo sa ating site. Yan. Ngayon, yung mga puno na yan, ang dami pang dahon ngayon yan, pero mga ilang buwan na lang siguro, maglagas na naman yung mga yan. Tapos kakalbo na naman. Ibang panahon naman, malamig na naman. Pero sana nga December na to eh. Ngayon ito mainit, masarap yung panahon na ganito. Parang kan lang, parang nasa Pilipinas vibe ka lang. Summer na summer. Pero yung init dito, parang mas sobra naman dyan sa Pilipinas kasi yung init eh. Dito hindi. Mainit siya. Kaya nga dati, tinatawanan ko yung kuwan, yung mga O F W na nanggaling sa mga malalamig na lugar. Tapos pag pumunta sila sa, umuwi sila ng Pilipinas, yung init na init sila. Eh, alam mo yun? Dito pala, ganun din yung magiging sitwasyon mo. Kasi pag nasanay yung katawan mo na masyadong malamig, tapos pagdating ng summer sa amin, kahit hindi ganun kainit, naiinitan ka na. Kasi nga, mas mahaba yung panahon na malamig yung klima kaysa sa tag-init. So, ayun, kwento ko lang, diba? Wala akong magawa eh. So, ayun guys, at dahan-dahan na tayo papasok sa ating site. Yan pala yung site ko. Ito niyo yung building na yan. Diyan ako tatrabaho sa loob. So, ayun guys. Next time ulit. Bye-bye.